Kasi nagpapahid sila ng essential oils. Tapos yung essential oils, binibigay siya <laughs> ng ano, orgasmic effect. Tignan mo, mapapanoorin natin mamaya.
Kasi
It's so orgasmic, naputol yung katawan mo ng kalahati. <laughs>
<laughs>
So, 'pag ginamit mo siya 'pag ginamit mo siya gano'n din yung mang parang, "I wanna try that oil."
Oo. Oo, <laughs> parang ganun.
<laughs>
So, ang gagawin natin, panonoodin lang natin yung mga scenes nila and then we will rank it one to ten.
Sige si
Kayo rin, sa mga nanonood dyan, uh, i-rank nyo rin one to ten.
Mm.
Vote kayo. Uh, so, let's start with Irma Alegre.
Oh, sige.
Ah, sige, sige.
Okey, okey.
Ah.
Wow.
Mm, ayun.
A few minutes later.
<laughs>
Sobrang cheesy eh. Ah.
'Di ba, imaginin mo, ano bang ginagawa ng mga lalaki 'pag namboboso?
Ano?
Never pa ako namboso, sorry. So hindi ko alam, eh.
Uh, I don't do that.
<laughs>
<laughs>
Kung ikaw yung lalaki, may binobosohan ka, nag naghubad, tapos nagpahid ng oil, sensually sa katawan.
Mm. Oo.
Siyempre ikaw, nandun ka na, eh, alam mo yung pa-orgasm ka na rin, ta's biglang nag nahati yung
Oo.
Tapos bilang, tapos
katawan.
<laughs> Biglang
biglang,
<laughs> Ang sakit nun, parang, oh my God.
Oo.
pero ang malala na pag tinuloy mo pa rin. <laughs>
<laughs>
Kasi nandun na, hindi ka na makaano, eh. <chuckles>
Not my proudest fap, pero kailangan ko, kailangan tapusin.
<laughs>
Rating, one to ten.
Ako? Horror factor ano yung mga criteria?
Hindi, walang, walang horror factor dito.
<laughs> ten.
ten, ten.
Oo naman.
ten,
Ah, sa eight muna ako, ah, sa eight muna ako for now, ah.
eight, ten, eight.
Gusto ko makita yung iba, eh.
I will give it a nine.
Nine, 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 okey, okey, okey.
Uh, given the context na siya yung, yun nga eh, siya yung gumanap niyan, di ba? Walang ibang gumawa ng role na yan.
Oo.
So katawan niya mismo yung nakita mo.
Oo.
And then the, the moaning, the moaning was definitely a turn on. Pero masyado madilim eh. Yun yung problema. <laughs>
Oo, oo.
Tsaka ano naka
It's too dark. <laughs> So ten, nine, eight. Ano yun? twenty-seven. Ah, ito. Si Marjorie. Marjorie Barreto.
<laughs> Dun pala <unintelligible>
Ba't parang meron Hindi niya katawan 'yan ano?
Ano niya katawan?
Oh! Whoa! <laughs> That's it. <laughs>
Nung nagta-transform si Gret ay si Marjorie. Marjorie na siya, eh. <chuckles> Napanood ko na siya sa ibang movie at alam ko na kung ano itsura ni Marjorie. Marjorie, Marjorie.
Wala eh. Ah.
Iba yung iba yung Gretchen tsaka yung Claudine, eh. Gretchen kaya ko pang hubaran sa isip ko, eh, pero si Marjorie hindi ko talaga makita lalo na yung mga old films ni Marjorie kasi medyo chubby nga siya, 'di ba?
Yeah, yung Sasek.
Mas mahuhubaran ko pa sa isip ko si ano, eh, si Amanda Page dun sa movie na 'yan.
So yan, twenty-two.
True, true, true.
Ah, oh, agreed, agreed.
Na parang oh, 'di ba? Nag-moan lang siya.
At least dun, nagmoan lang, simulang simula. Ah, uh,
Oh, pero di mo nga alam kung siya pa yung nag-moan o baka may nag-dubbing lang nun.
Si Irma Alegre, unang scene pa lang, side boob agad eh. Diba?
Exactly, 'di ba?
<laughs> Oo nga, eh.
<laughs>
Exactly. No offense to Marjorie, that's that's the ano oo, that's
No offense sa mga may gusto kay, kay Marjorie. So, what do you think?
Ako eight. <chuckles>
Eight ka?
Ah, seven?
Yeah, seven. I'm also a seven. Hindi, hindi masyadong convincing eh, no?
Di oo, oo.
Kulang sa...
Ay.
Uh, so, twenty-two.
Pero hands down.
Oh, ito na. Oh, finale. Tignan natin. Aiko, don't let me down. Oh.
Sino 'yan si Ai-Ai Mel Ai-Ai?
Si I C Mendoza.
Aiza Mendoza.
Oof.
Buti na lang bading siya, eh, 'di jo joke lang.
<laughs>
A few minutes later.
<clears throat> Siya kasi yung pinaka-latest.
Oh!
Oo.
Pagdating sa paghati biglang sumablay yung <chuckles>
Oh! Oh!
And the effects are good.
Yung
ten, ten ka na, Jacob, ah. Bilis, ah.
Ay, it's a te yung 'pag gano'n niya parang siguro dahil sa acting na rin parang it bumped it up.
<laughs>
Acting wise, oo.
Siguro oo, kung ginawa niya yung siguro something similar ng kay Irma baka I wouldn't have chosen a ten. Or yung su something similar na kay Marjorie, parang gano'n lang yung acting nag ah,
Kay Marjorie.
mm.
level. Baka hindi ako nag ten, pero da nadala niya sa acting.
Mm.
Ako nine, nine si Aiko kasi may I'm not sure if that's her boobs. Respected actress na siya, so hindi niya na kailangan magpaki I mean, hindi na siya papayag na magpakita ng gano'n.
Hindi siya pwede.
Acting wise, pero yung sensuality, kay Irma pa rin. Mas ma
Sensuality lang, ah. Sensuality. Ako, ano, ten. <laughs> Biased.
<laughs> Bias.
<laughs> Context sa Aiko. You know Aiko, she doesn't do these types of roles, yung mga sexy, sen- sensual.
Hmm.
Nagtanggal siya ng damit niya, yung, and uh, ano, and a nun's dress of all things. Si Aiko Melendez naghubad sa harapan mo, 'di ba? Tapos, tas maliwanag. So kitang-kita mo, ang ki sorry, <laughs> sorry for the tumawa manyakis. Ang kinis, dude. <laughs>
Ah. <laughs> Yung oil yung nagdala.
Ang kinis ng leeg, ang kinis ng balikat, yung
<laughs>
Saan mo nabibili oil na 'yan?
oils. Uh.
Kaya siguro
<laughs>
<laughs>
nag-o-oil din para kuminis kaya parang alam mo yung shining effect?
Kum 'Di ba yung ganda?
Aiko Melendez, twenty-nine. Oh, tapos, winner, uh, followed by Irma Alegre.
Oo.
Uh, credit to where credit is due. Irma Alegre, sa kanya nagsimula lahat yan. No? Without without her, hindi nalalabas yun eh. Sina Aiko tsaka sina ibang mga
Mm.
They want to ano kasi parang copy the look.
manananggal na roles.
Oh, so Irma Aleg, uh,
You know what? Sinong mga actress ngayon yung gusto mo makitang ganyan? Si Lovi Poe 'no? Si Lovi parang 'pag si Lovi Poe yung nag-ganyan tapos kahit maliit ng boobs nun.
Lovi Poe. Nadine Lustre. <laughs> Ay, yung mukha niya.
Mhm.
<laughs> Joke lang yung Nadine, ah, joke lang yung Nadine. Ano gusto mo sabihin ko ano, Kat Kathryn
ito, ito, ito gusto ko.
Ay hindi 'wag, 'wag ginagalang ko si Kathryn.
Bernardo. Ah.
Kim Chiu.
Ay, okey, okey, okey.
No!
Ah, na <laughs> No no offense kay Kim but no.
I'm being sarcastic, dude. <laughs>
'Pag na
Sabihin niyo dun sa ano, sa character ni Herbert, "Bawal lumabas."
Hmm.
<chuckles>
Sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas.
Nasa 'Pag na-pull off niya yun, bilib na ako sa acting niya.
Bawal.
<laughs>
Ay, if ever may gusto akong maki makita yung ano, yung ganyan, si Kim Domingo.
Ay, magpapakain na ako. <chuckles> Bago ko siya kainin gaganunin ko muna yung boobs niya.
<chuckles> 'Di ba? Oo, Kim Domingo.
O nga, no, pwede manananggal. <laughs>
'Di ba, 'di ba, 'di ba, 'di ba, 'di ba?
Top half and bottom half.
Tapa ta tapa
Both works.
Sige iwan i
<laughs>
<laughs>
'Pag ano siya, 'pag nag-transform sabihin mo sa kanya, "Iwan mo na yung lower part dito sa'kin, ako ng bahala, aalagaan ko siya."
Kung sa
<laughs>
Oh, God. Uh, so, yeah, thank you, everyone. Uh, please make sure if you really like the content, uh, please support us and, uh, ch- uh, go to our YouTube page, uh, YouTube channel. Please, uh, follow, like, uh, and subscribe to our YouTube channel. And also, if you didn't find kung yung mga sexy na mga monsters and sexy, yung top ten, do you agree with us or not? Did you agree with our votes on the versus? Sino yung sexiest na, na manananggal sa inyo transformation? Just comment them on our, uh, comment them below, uh, and tell us kung sino yung vote nyo.